Pasabog na pahayag, Samantha Bernardo, kumampi kay Rachel Gupta.
Mag-subscribe ka na!
Isang matapang na pahayag ang inilabas ni Miss Grand Philippines 2020 Samantha Bernardo sa kanyang Instagram stories bilang suporta kay Rachel Gupta, matapos ang kontrobersyal na pagbibitiw nito bilang Miss Grand International 2024. Ayon kay Samantha, bawat tao ay nararapat tratuhin ng may dignidad at respeto, may korona man o wala. Pinuri niya ang tapang ni Rachel sa pagsasalita ng kanyang katotohanan at inilahad kung gaano kabigat ang desisyong iwan ang isang pangarap na halos maabot na. Nanawagan din siya sa MGI organization na alagaan at suportahan ang bagong reyna ng Pilipinas, si CJ, sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanya ng respeto, integridad, at pagkilala na nararapat sa kanyang posisyon. Pinaalala rin ni Samantha na bawat babae, bawat reyna, ay may sariling karanasan at boses na dapat pakinggan. Sa kanyang mensahe, hinikayat niya ang pageant community na bumuo ng espasyo kung saan ang bawat babae ay naririnig, nakikita, at pinahahalagahan. Sa gitna ng selebrasyon at kontrobersya, may lugar dapat para sa pagkakaisa, respeto, at malasakit. Isa itong paalala na higit pa sa korona ang tunay na kahulugan ng pagiging reyna.